Posibleng mawala ng internet ang buong mundo dahil sa posibleng pagtama ng solar superstorm.
Totoo nga ba yung kumakalat na balita na magkakaroon ng solar superstorm? Meron bang sinasabi yung Biblia patungkol dito? Yan yung ating aalamin sa video na ito. Maraming mga tao ang nabahala nung nabalitaan nila o nalaman nila na magkakaroon ng solar superstorm. Ngayon, ano nga ba itong solar superstorm? Ang solar storm ay nangyayari kapag ang araw ay naglalabas ng malalaking pagsabog ng enerhiya sa anyo ng mga solar flare at coronal mass ejections. Ang mga solar storm ay nagsisimula sa isang malaking pagsabog sa araw. Ang pagsabog nito ay kasing lakas ng pagsabog ng bilyong-bilyong nuclear bomb. Kapag ang isang solar storm mula sa araw ay tumama sa ating mundo, ito ay madalas gumagawa ng isang nakakasilaw na northern lights. So kapag nagkaroon ng solar storm, maapektuhan nito yung mga satellite at yung iba't ibang mga electronic communication. So ibig sabihin lang yan, kapag nagkaroon ng solar storm, mawawalan ng kuryente at kasabay din yan, mawawalan din ng connection yung internet sa buong mundo. Ngayon sinasabi nila kapag nagkaroon ng solar storm, mawawalan ng kuryente at internet sa loob ng isang buwan o higit pa. Ngayon ang kinakatakot ng ilan, pwede daw itong tumagal ng halos isang taon. Sinasabi na maraming maaapektuhan ng mga tao kapag nangyari yon. Ang nakakalungkot, ayon sa pag-aaral, sinasabi nila na magkakaroon ng taggutom at maraming mga tao ang mamamatay kapag nagkaroon ng solar superstorm. So ayon sa mga scientists, inaasahan na pwede raw mangyari yung solar superstorm sa taong twenty twenty-four. So dahil sinasabi ng mga scientists na posible na magkaroon daw ng solar superstorm, meron bang sinasabi yung Biblia patungkol dito? Kung hahanapin natin yung salitang solar storm sa Bible, wala tayong makikitang ganyang klaseng salita. Kasi nga nung panahon na yon, hindi pa naman na-discover yung ganyang klaseng pangyayari. At wala pang alam yung mga tao noon patungkol sa konsepto ng solar storm. Ngayon nga lang mas nalaman ng mga tao yung patungkol dyan kasi nga ito ay napag-aralan at ito ay nangyari na noon. At yun nga yung patungkol sa mawawalan ng kuryente or internet, wala rin tayong makikita sa Bible niyan kasi nga wala pa namang kuryente or internet nung panahon na yon. So hindi masasabi ng Biblia na mawawalan ng kuryente o kaya man internet. Ngayon, bagamat walang sinasabi yung Biblia patungkol sa konsepto ng solar storm, pero mga kapatid, meron tayong makikita na binanggit yung Biblia patungkol sa kung ano yung mangyayari pagdating ng mga huling araw, lalo na nga pagdating ng tribulation, na pwede nating i-relate sa solar superstorm. So basahin natin itong Luke chapter twenty-one verse twenty-five to twenty-six. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan, at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao ay hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga kapahamakan darating sa sanlibutan sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. Itong binasa natin na ito, hindi pa ito nangyayari. So ibig sabihin, ito ay propesiya ng Biblia. Mangyayari pa lamang ito pagdating ng panahon. To be specific, ito ay mangyayari sa mga huling araw, lalo na nga sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Kung mapapansin nyo sa binasa natin, sinabi doon magkakaroon daw ng palatandaan sa araw. So hindi pa natin alam mga kapatid kung ano nga ba yung palatandaan na yon na sinasabi dito. Pero mga kapatid, ibig sabihin nun, merong kakaibang mangyayari sa araw. So pwede natin ipasok dyan yung solar storm. So ibig sabihin yan, kapag tumingala ka sa langit, merong mga makikita dyang mga palatandaan.
At sabi rin dito, yung mga tao ay matatakot sa maaaring kapahamakan na pwedeng mangyari dahil nga sa mga palatandaan doon sa kalangitan. Alam naman natin na itong solar storm, maraming mga tao nababahala dito at natatakot kapag ito ay nangyari. Kasi totoo naman mga kapatid, kapag nangyari yung solar superstorm, talagang maraming mga tao maapektuhan. At ayon nga sa pag-aaral, sinasabi na maraming mga tao ang mamamatay kapag nangyari ito. So ibig sabihin lang yan, sinasabi ng Biblia na talagang darating yung panahon, may mga palatandaan sa araw o kaya man sa kalangitan na hindi magugustuhan mga tao. Hindi natin alam, baka kasama dyan yung solar superstorm. So masasabi natin mga kapatid na itong solar superstorm, pwede talagang mangyari ito pagdating ng panahon. Kasi nga, nangyari na ito noon pa man. Actually, nagkaroon na ng solar superstorm noong taong eighteen fifty-nine. Dahil sa solar superstorm na yan, naapektuhan ang komunikasyon noon, tulad na lamang ng telegraph communication sa buong mundo. May mga balita noon na nagkaroon ng mga spark doon sa telegraph machine. At dahil dyan, marami mga operator ang nakuryente. Dahil din sa solar storm, nagkaroon ng mga sunog. Dahil sa mga electric current na dumadaloy sa mga telegraph wire, nag-apoy daw yung mga recording tape sa mga telegraph station. So makikita natin na kahit noon pa man, kahit hindi pa ganun ka-advance yung technology, pero nakita natin yung malaking epekto nito. So sinasabi nila, papaano pa kaya sa panahon natin ngayon? So malaking problema rin ang kakaharapin ng ating mundo kung sakali magkaroon ng solar superstorm. Ngayon, bagamat walang sinasabi totally yung Bible patungkol sa solar storm, pero ayon sa mga scientists, posible na mangyari ito dahil yun nga, nangyari na siya nung nakaraan. So mga kapatid, i-expect natin na talagang pwede mangyari yung ganitong kaganapan. Ngayon, pwede natin sabihin na ia-allow ng Diyos itong solar superstorm dahil meron siyang ituturo sa mga tao. Kasi kung sakali mang mawala ng kuryente at internet, baka pwedeng yun yung maging daan para mas maraming tao ang mapalapit sa Diyos. At yun nga, mas makakilala sa Diyos. Dahil sa panahon natin ngayon, maraming mga tao, masyado na silang nakapokus sa internet. To the point na sila ay nawawala na ng time sa ating Panginoong Diyos. At minsan, hindi na nila napapansin yung ating Diyos dahil sa kaabalahan nila sa internet. Yung iba, pagising pa lang nila sa umaga, ang una nilang hinahanap ay yung phone nila para sila ay makapag-internet. Nalilimutan na nila na unahin yung Diyos. So mga kapatid, pwedeng i-allow ng Diyos na mawala ng internet para mas maraming tao ang mapalapit sa Kanya. At mas ma-realize ng mga tao na dapat ang pagkatiwalaan lang natin ay walang iba kundi yung ating Diyos, hindi yung mga A I o yung internet. Kaya mga kapatid, pwedeng i-allow ng Diyos itong solar superstorm para matuto yung mga tao. Para makita nila na yung ating Diyos, siya lamang yung makapangyarihan, hindi yung mga kuryente o kaya man yung internet. At hindi lang yan, pwede rin na gamitin ng Lord yung solar superstorm para paalalahanan yung mga tao sa mundo na ito na malapit na siyang bumalik. Kasi meron naman talagang sinasabi yung Biblia patungkol sa mga kakaibang mangyayari sa kalangitan, kasama na nga dyan yung araw, tulad na lamang sa binasa natin kanina. So ibig sabihin yan, pwedeng magbigay ng sign yung Diyos sa kalangitan na siya ay malapit nang bumalik. Kung titignan natin yung paligid natin sa panahon natin ngayon, napakarami ng mga palatandaan na nagpapakita na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Pero mga kapatid, bukod sa mga nakapaligid sa atin na nagpapatunay na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo, sinasabi rin ng Biblia na may mga palatandaan sa kalangitan na magsasabi sa atin na talagang tayo ay nasa mga huling araw na at malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So ibig sabihin niya mga kapatid, hindi lamang sa mundo na ito tayo makakakita ng mga palatandaan, kundi doon din sa kalangitan, na pwede nating makita sa buwan, sa araw, at sa mga bituin, na yan po yung sinasabi ng Biblia. Kaya mga kapatid, yung mga nasa kalangitan, yung mga nasa alapaap o kaya man nasa kalawakan, pwedeng magbigay yan ng sign na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So itong solar storm na ito, dahil ito ay nasa araw, ibig sabihin yan mga kapatid, pwedeng yan yung palatandaan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Kapatid, bagamat hindi maganda yung magiging epekto ng solar superstorm sa ating mundo, pero huwag kayong mag-alala kasi mga kapatid, sasamahan tayo ng Diyos. Ngayon, hindi naman natin alam kung kailan talaga mangyayari itong solar superstorm. Pwedeng bago mag-rapture o kaya man pagkatapos na ng rapture. Pero ang gusto ko lamang sabihin sa inyo dito, dapat maging handa kayo, ano man ang mangyari. Kasi nga nasa mga huling araw na tayo. Maraming mga kakaibang pwedeng mangyari sa ating mundo ngayon. Ngayon nga, nakita naman natin, sinabi ng Biblia, napakarami mga palatandaan sa ating mundo, sa paligid natin, at dun nga sa kalangitan, na pwedeng magbigay sa atin ng sign na talagang malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. So dapat mga kapatid, maging handa tayo sa mga pwedeng mangyari, maganda man or hindi. Sa panahon natin ngayon, expect natin, hindi lang mga magaganda yung mga mangyayari sa ating mundo. Dahil malapit nang dumating yung tribulation, maraming mga hindi magagandang mangyayari sa ating mundo. Kaya dapat ihanda natin yung mga puso't isipan natin sa mga pangyayaring ganyan. Kasi nga mga kapatid, sinabi na yan ng Biblia. Kaya dapat hindi na tayo magugulat sa mga pwede mangyari pagdating ng panahon. Ang gawin lang natin, umasa lang tayo sa ating Panginoong Kristo. Pagkatiwala lang natin sa Kanya yung ating buhay, na kung ano mang mangyari pagdating ng panahon, handa tayo. At alam natin na bago dumating yung matinding kapighatian sa ating mundo, kukunin tayo ng ating Panginoong Kristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.